Binalaan ni Rendon Labador, isang kilalang social media personality, ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo tungkol sa kanyang personal na buhay. Ang babala na ito ay may kaugnayan sa kasalukuyang kontrobersya na kinasasangkutan ni Carlos, kasama ang kanyang pamilya at ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose, na isa ring content creator. Sa isang post sa social media, nagkomento si Rendon patungkol sa tila patuloy na pagdededma ni Carlos sa kanyang mga magulang at kapatid. Ayon sa kanyang obserbasyon, mas pinipili ni Carlos na makasama si Chloe, na nagdudulot ng hidwaan sa kanilang pamilya. Sa mga pahayag ni Rendon, tila nagiging sanhi ito ng pag-aalala, lalo na sa relasyon ni Carlos sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Ayon kay Rendon, makabubuting isaalang-alang ni Carlos ang kanyang sitwasyon at maaaring mas mainam na iwanan na lamang si Chloe. Sinabi niya na ang hakbang na ito ay makakatulong upang maayos ang nasirang ugnayan ni Carlos sa kanyang pamilya. Nakita ni Rendon ang kanyang sariling pananaw na ang pagiging matatag sa relasyon sa pamilya ay mas mahalaga kaysa sa anumang romantic na ugnayan. "Naramdaman ko din yan, bro, yung walang tao na gusto sumuporta sa'yo. Iniwan ko din ang pamilya ko katulad mo. Pero nagbagong buhay na ako ngayon at pilit kong itinama yung mga pagkakamali ko," ang simula na payo ng motivational speaker kay Carlos. Patuloy pa niya, "Tandaan mo to, bro, balewala ang mga medalya mo kung wala ka namang pamilya. Itapon mo na lang yan kasi hindi bagay sa ugali mo. May oras ka pa para iwanan ang babaeng sisira sa buhay mo at bumalik sa babaeng nagbigay ng buhay sa'yo, ang nanay mo. Ayaw ko sana sabihin ta, pero tingin kong deserve mo. Huwag kang tanga. Payong kuya lang yan. Magbago ka na hanggang may pagkakataon ka pa," aniya. Ang mga pahayag niya na ito ay nag-udyok ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May mga sumang-ayon sa kanya, naniniwalang ang pamilya ay dapat parating unahin, habang ang iba naman ay nagtanggol kay Carlos at ipinahayag ang kanilang suporta para sa kanyang desisyon na maging kasama si Chloe. Ang isyu ay naging sentro ng mga diskurso sa social media, kung saan may mga tao ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa tamang balanse sa pagitan ng pamilya at mga romantic na relasyon. Sa kasalukuyan, patuloy na umuusad ang kontrobersya at marami ang nag-aabang kung ano ang magiging tugon ni Carlos sa mga komento ni Rendon. Maraming fans ang umaasa na maayos ang sitwasyon, hindi lamang para kay Carlos kundi para na rin sa kanyang pamilya. Ang mga ganitong insidente ay nagbigay diin sa mga hamon na dinaranas ng mga sikat na personalidad sa pag-navigate ng kanilang mga relasyon at sa pangangailangan nilang panatilihin ang magandang ugnayan sa kanilang pamilya habang humaharap sa mga isyu ng buhay pag-ibig. Hindi maikakaila na ang bawat desisyon ni Carlos ay nagdadala ng epekto hindi lamang sa kanyang personal na buhay kundi pati na rin sa kanyang karera.
Ang kanyang pagiging isang Olympic champion ay nagbibigay ng malaking responsibilidad sa kanya, hindi lamang bilang isang atleta kundi bilang isang tao. Ang mga personal na isyu ay hindi lamang nagpapabigat sa kanyang puso kundi nagdadala rin ng mga hamon sa kanyang mental na estado. Ang pagkakaroon ng suporta mula sa pamilya at mga kaibigan ay napakahalaga, lalo na sa mga ganitong pagkakataon. Ang mga opinyon ng publiko, gaya ng kay Rendon, ay nagiging bahagi ng mas malawak na diskurso tungkol sa mga ugnayang interpersonal at kung paano ito nakakaapekto sa buhay ng isang tao. Sa huli, ang desisyon ni Carlos ay dapat batay sa kanyang sariling damdamin at kung ano ang makabubuti para sa kanya bilang isang tao, hindi lamang bilang isang atleta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?